As of today, wala pa po tayong na-receive the notice of any warrant that has been issued by the I C C. Kaya po, um, sinasabi lang po natin that uh, the government is ready kung sakaling magkaroon po ng, uh, uh, ng warrant of arrest galing sa I C C. Um, usually po, uh, kagaya po ng sinabi ni Undersecretary Claire Castro kanina sa kanyang briefing, ay uh, um, dahil hindi na po tayo member state, baka hindi po dumaan sa, um, sa normal process yung pag-serve ng notice sa atin. No? Dahil kung member state pa po tayo, the proper process would be to inform either the Office of the President, the D F A, or the D O J, which handles the law enforcement. So, dahil po hindi na po tayo miyembro, ay pwede naman silang um, dumiretso sa law enforcement agency, pwede rin, pwede rin silang dumiretso sa third party country na miyembro pa din ng I C C. So, medyo malawak po yung magiging mga options ng I C C ngayon dahil nga hindi po tayo miyembro at hindi na po tayo formal na nasa um, sa I C C.